So what's up mga gwapo na kita rin nakabalo no, may hapon sa tanan. Karon kay untay lingaw mamingit sa ta kuyo itong igagaw. So karon ngulam sa tagpala kay unsa man itong ikalot na ng wati. Mangulam sa ta sa tong uyuan kay siya ra man ay pala gud.
Dad, ulam sa ugpan. Pala, manguara mig wati ba? Manaan yung Albert. Katurong na to.
Kay mate kay paulam sa tong uyuan no. Ato lang ko anong pala dayon. Nang sa ning pala day, murag dugay-dugay na din ko nagamit ba. Pero sige lang kay humok naman tong yuta among kalutan og wati no. Ug di akong gatag ang pala sa akong igagaw kay siya may mukha og wati. Kay di po man siya mogamit og wati daw kay madlok man daw siya. Na unsang bataa. Ug pag-uklab mo sa kahoy no, nakuha di mi og wati dayon. Ug ako na lang ikuha kay ako po may kursunada kuha sa wati pod kay di man na siya mokuha. Ug diha day goy no, nang kalot siya. So di lagi mi kahunat kay ang pala. Ug nibalin yung spikas kay wa naman didto. Akong isipa-sipa ang kahoy kay gahi kayo basin og naibitin ba. Paakan pa noon ta. Diha guys no, ako pang gisipa-sipang kahoy kay gahi kayo. Pero akong igagaw anjud kagwantay ana jud gikamot jud kay para madali mi. Ug diha guys nakuha na mig wati, kuha na ako na videohan kay nagdali lagi. Ug padulong na mi sa mong kanday akong agtuanan guys. Ug diha no, mag naglakaw na mi kay manghulam ba mig bingit sa akong igagaw ra pod kay wa may bingit ani. Crisis man kay mi. Igo ra mi manghulam didto. Ug nabot na mi sa mong hulman nagbingit no sa mong igagaw ra pod. Ug diri manghulam mig bingit.
Wala mi te. Tayo wala mi. Ya, wala mi ha. Ha? Okay ra na.
Imatik ipaulam ng tagbingit sa itong igagaw no. Pasin din ta dayon kay hapon na kayo para makapanaan na din ta. Ug mo din ang eskwela diri sa Kabasalan guys no, high school guys. Ug diya pud ko guys eskwela pod. Ug mo din no igagaw guys no, sira gating siyang buang. Ug diri.
Wala mi bingit. Nagpadala kami sa mo taan na no. Dito ko niya. Bye-bye. Welcome.
Diya di guys no, ug hapit na mi mabot sa mong kanan, taananan guys. Ug tsada guys, lapat ng basakan diri guys no. Um, ako no, kay pa-video lagi daw siya lagi daw. Ipa-appeal daw siya daw. Dara kay bata lagi. Ug naabot ra jud mi sa mong taananan guys no. Ug mo din ang eskwela no, duol ra kay diri sa mong kanan bitaw guys, ang taananan bitaw. Ug na pong igagaw kasunod sa likod. Ug sa nagdugay guys no, ako na lang gibutngan og paon na akong bingit no kay para mabutang na din ako kay medyo hapon naman kayo kay tingkaon na pud sa isda karon. Ug diyan nagpa-video ra sa barkada pud kining kuyog man siya gud. Di na muslan. Ug diyan guys no, nang butang ko ano taga sa tubig kay man naman butang og paon. Diri ra pud nako ibutang dapit kay para makita ra pud nako ba, matangan ra pud nako. Ug pag human ako butang sa ko guys no, ako nang kagtong igagaw na gwapo. Single pa din siya day, kinsay available diya. Nara siya diri oh. Seryoso ra ba kini siya? Ug diri na taman guys no, see you na lang niya og maka-video ko niya.
Ikaw niya no. Sinog na ikuha. Bye-bye.